Yun guys, sa layo gyud ang biyahe namo. Nasa isa ka oras mga kapin siguro ni among papuntang CMU sa college. Maghahatid kami ng budget kay di nakauli ang among college na panganay. Third year college. Dahil may kapasok lang karong linggo. Una nga naghatod lang may kwarta. Okay, magkita-kita lang tayo dito guys sa Muswan, CMU, Central Mindanao University. Let's go! 1, 2, 3! Karon par, araw ng linggo, maghatid kami ng budget sa aming panganay sa Muswan, CMU, Central Mindanao University. Di siya nakauwi kahapon par, araw ng Sabado kay may pasok sa karong itong linggo na to, itong araw na to. Kaya maghatid kami ng budget par. Bago kami didiretso kami sa Muswan par, dadaan pa kami ng ATM sa may 7-Eleven. Kaya wala pa yung sahod kahapon par, petsa 14. Di pa inulog ng opisina namin. Kaya nga dadaan muna kami ng 7-Eleven par kanina. Sinubukan ko alas 6 bago ako umuwi. Dumaan muna ako ng 7-Eleven alas 6. Pero walang laman par, wala isulod pa ang ATM. Dito ako gadyo-duty par, nagtatrabaho sa SB Libertad. Kaya susubukan natin uli karon par sa 7-Eleven, dadaan tayo uli. Dahil alas 2 na, baka hinulog na ng opisina. Baka may laman na yung ATM natin. Sana par na may laman na kasi 100 lang ang dala namin na kwarta par. Di talaga kami matuloy nito pagka wala talagang laman ng ATM namin. Pag di talaga kami sinahuran ng opisina itong araw na to, linggo. Pagka wala talagang laman par, balik na lang kami. Wala talagang budget ng panganay namin. Wala kaming ihatid. Panggasolina lang yung dala namin. Wala talaga ibang pera talaga. Kundi 100 lang. Sana may laman par. Dahil alas 2 na, basig hinulog ng opisina namin ang sahod na namin itong linggo na to. Dahil kaninang umaga wala talagang laman bago ako umuwi. Istit ako kagabi par. Diot tayo ngayon. Ay, maraming salamat talaga para may laman pinadala talaga ng opisina. Hinulugan talaga ng opisina. Maraming salamat talaga. Nagrereklamo ang commander natin para nagugutom daw siya kaya dumaan muna tayo ng bakery.
Ang bilis talaga ng tricycle.
Grabe. Kusog yun.
Ang bagal ng takbo namin, no? Kahit anong bilis namin, talagang naabutan kami. Andito na tayo sa milingan ng tubo par sa Busco, Morning Busco, dito sa Bukidnon. Malapit na tayo para dito na tayo sa Dulugon, makikita na natin yung bundok ng Muswan, no?
Bato, bukid. Ah, kira.
Yung pinakataas paro. Mao ng bundok sa Muswan. Dito na tayo sa may Dulugon. At nandito na tayo par, nakarating na tayo sa Welcome CMU, Central Mindanao University. Andito na tayo par, nakarating na tayo sa gitnang inuupahan ng aking anak. Paliko na tayo ng kanan. Dito sa umuupa par sa paliko nito, kanan. At ito na, nakarating na tayo sa boarding house ng aking anak par. Maraming salamat na safe naman ang biyahe natin. Nakarating tayo ng ligtas. At maraming salamat sa inyo para sa panonood sa aking video. Thanks for watching. Patuloy lang tayo sa suporta para Jubin Pariulan. Maraming salamat.